It, itinawag ko lang po.
Di ba pag tinawagan mo ko, wala namang magagawa, wala naman ako dun eh. Pag pinadi-deliver sa'yo sa destination, doorbell ka sa destination. Walang doorbell. Hindi ko sure ah, may doorbell ba?
Hello po, nasa gate na kayo, sir?
Opo, nandito na po, ma'am.
Ah, sige, sige, lalabas na po ako.
Sige po, salamat. Opo. Good morning po. Ano to, ma'am?
Sir, pakiingatan ha.
Pas may, may sabaw po.
Sauce, may sauce yan eh.
Opo.
Oo.
Okay.
Siguro kasya na dito. Saan ba?
So, dito po sa loob, ma'am.
Hindi naman mauga yan.
Hindi naman po, ma'am. May ano po dito, ma'am? May tali.
Yan.
Ayan. Tali na.
Eh, nakaano naman. Ipit na ganun.
Opo.
Ah, tama yung pin mo, sir. Number forty-nine. Xavier.
Opo.
Ah, sige. Kay Celine Chuayong.
Opo.
one forty-three.
Okay po. Salamat po, ma'am.
Thank you. Ingat po.
Opo. Salamat po. So, ayan, magandang araw sa inyo mga sir. Bali, na-pick up na natin yung unang booking natin ngayong araw. At uh, ang fare pala nito ay one forty-three pesos papunta San Juan. So, may travel time siya na twenty-five minutes. So, update ko na lang kayo mamaya pag nandun na tayo. Sir, good morning.
Morning.
Deliver, sir. Uh, forty-nine, Saver.
thirty-nine Xavier.
Opo.
Diretso mo to, sir. Unang kanto kaliwa.
Oh.
Tatlong kantong magkasunod, puro unang kanto kanan.
Ah, layo na inikot na natin, ah. Sir, good morning, sir. Sir, uh, forty-nine Xavier.
Ah, nakalagay sa baunan.
Oh, mga nakalagay sa baonan.
Xavier ba? Bayad na ha.
Opo, bayad sir.
Morning, ma'am.
Okay na, sir.
Oh.
Okay. Salamat. Salamat. Ah. So, yan, dito na tayo. So, sana hindi natapon. Ah. Okay, so far so good. <laughs> So good na, so good.
Hello?
Hello po, good morning. Sa Lalamove po ito, deliver po.
To. Na, deliver na saan?
Ah, nandito na po ako sa tapat po ng gate po, number forty-nine.
Ay, di syempre magdo-doorbell ka. Hindi na malilipad yan dito, di ba? Doorbell! Para ma-receive.
Opo. Opo, ma'am. It, itinawag ko lang po.
Di ba pag tinawagan mo ko, wala namang magagawa, wala naman ako dun eh. Pag pinadi-deliver sa'yo sa destination, doorbell ka sa destination. Walang doorbell. Hindi ko sure ah, may doorbell ba?
Meron po, ma'am, pero kinon, inano ko lang po para alam nyo din po, ma'am.
Ah, may doorbell.
Kaya po ako tumawag.
Hindi, hindi ko, hindi ko kailangan malaman kasi wala naman ako sa bahay eh. Kailangan nila dyan sa bahay yan. Okay, pero wala lang, walang doorbell. Pag walang doorbell, wala kang magagawa. Siyempre, kailangan tumawag ka. May doorbell pa sila.
Meron po ma'am, meron po.
Nakita mo, meron? Oh, pakipindot na lang.
Opo.
La- Dadamihan mo ah, kasi bingi yung mga tao sa loob eh.
Ang sungit no. Ang sungit no. Tinawagan ko lang para sa para alam niya na nandito na yung deliver. <laughs> So yun mga sir no. Naka, kung narinig niyo naman no, medyo hindi maganda magsalita no. Kaya ko siya tinawagan para alam niya na andito na yung deliver kasi siya yung nasa booking eh. Di ba gano'n naman, pag pick up, tawagan mo yung pick up. Paalam mo na papunta ka na. Ipaalam mo na na-pick up mo na. Uh, pagdating naman sa drop off, tawagan mo yung drop off, ipaalam mo na nandun ka na sa bahay nila para alam nila. So yun lang naman yung ano natin eh. 'Di ba? So malay ko ba kung hindi siya doon nakatira, 'di ba? <coughs> Malay ko ba kung saan siya nakatira? Hindi ko naman alam. Sa maidugtong ko lang ano, sa matagal-tagal na rin akong delivery rider, no? Merong mga nagbo-book na hindi doon eksakto yung address, hindi doon, hindi doon eksakto yung number. So ginagamit lang nila yung number na yun para sa pin o para mas madali mong makita. So ganun yung ibang nagbo-book kay Lalamove. At base sa experience ko, marami na akong uh, nakita na ganyan o na, na experience na ganyan, na hindi naman doon talaga naka-address. Ginamit lang yung number ng bahay na yun. Diba? Eh paano kung hindi naman yun yung bahay? So siyempre, para i-confirm ko, tatawagan ko siya. Diba? So yun yung problema. Masama lang loob ko dahil parang nagmukha akong tanga. <laughs> Nakakasama lang ng loob, no? Na parang kausapin ka nila, parang ang tanga-tanga mo, ang tanga-tanga mo naman. Sa tono niya, sa pananalita niya. So parang ganun yung gusto niyang sabihin eh. Wala ba doorbell? <laughs> Diba? Wala ba doorbell? Hindi ako sure ah. Tingnan mo nga. Mga ganun pa eh, no? Kaya na lang natin. Totoo lang, nakakasira ng araw. Unang booking ko pa naman. At uh, inaasahan ko na magiging maganda yung biyahe ko ngayong araw. So wag na lang natin sigurong intindihin yung mga ganyan. Uh, importante na deliver natin. Naging maayos tayo, hindi tayo naging ano sa kanila, balagbag kausap.